Kain na naman ng mga alaga ko. Ayan oh, mga alaga ko oh. Kain sila. <laughs> Gutom na, gutom na. Hmm? Gutom na mga alaga ko. Yan. Na kahit na ano tayo, trabaho kasi may pinapakain tayo mga kalodi. O bakit inano mo pa yun? Inano mo pa? Tinransfer mo pa pagkain mo. Mamaya, unahan ka na naman yan, M L. Balikan mo. Yan. Yan mga kalods, oh. No. Eh, ano lang tayo eh. Para <clears throat> mapakain sila. Kahit ganito, okay lang sa akin, mapagod. Basta may mapakain ako sa mga pusa ko. Ayan, oh. Kailangan talaga magtrabaho. Ayan. Hmm. Sa mga mabubuting uh, puso dyan, mga kalods, baka pwede naman. Baka pwede naman. Maghatag lang ng piso-piso bawat isa. Ayan. Para may pambili ng cat food. Ito pa mga kalodi, oh. Yung mga alaga ko rin aso, oh. Ayan, oh. Hmm. Oh, tulog-tulog sila, oh. Mamaya pakainin ko sila. Ayun, naka-ready, ayun, oh. Tilapia yun. Nasa, ano, kawali. Tilapia yun. Mamaya pakain ko. Umuulan kasi rito, eh. Trabaho ko sana ako ngayon. Kaso, maano, ma, ano to, maulap. Hmm. Maulap mga kalods. Hindi ako makalabas eh. Dito ako sa kubo. Oh no, madilim na oh. Oh. Sayang na naman ang isang araw. Oh, sayang. Pinahinto kami ni Diana, ang aming boss. <laughs> Yan. Wala, hindi kami makagawa eh. Maulan eh oh.
Mga kalodi, dyan ako kumukuha ng kulitis. Yan. Pag walang ulam, kulitis, gulay-gulay. Yun ang napapanood nyo sa aking mga video. Dun, sayang nga dun, hindi ko na ano dun eh, yan. Ano yan eh. Ano to? Ah, sa amin, panlang. Sa Tagalog, sigarilyas. Saka patola. Kaya meron dyan. Nagsitigasan na nga patola saka sigarilyas eh. Dahil busy sa work. Mga kalods, sa mga kalods natin, please naman help. Help me to grow. Subscribe sa aking YouTube channel. Pa-help naman mga kalodi. Pa-help. Eh, balik ko sa ulit sa, oy, sa aking mga pusa. Hmm. Mayaw na. Busog na. Ano si ano, oh. Busog na. Tira pa lang yung apat eh, na ano, oh. Ito yung si Pulot, oh. Tira, oh. Yan. Minto na eh. Pagkain, busog na siguro. Pati si M L. Yan, oh. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking uh, YouTube channel, ulit-ulitin ko, pa-help naman mga kalodi. Pa-help, pa-help ako mga kalods, para mag-grow ang ating channel. Pa-subscribe sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing video. Ayan. Maraming maraming salamat mga kalodi sa pag-subscribe.